<laughs> Loko-loko. <laughs> Alright. What's up mga kaidol? Pauwi na kami. What's up? Mega mega shout out min. Sige, kaya mo yan. Hello guys, so what's up? So mega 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 shout out. What's up sa mga taga Pampanga dyan? Nananan. Dito tayo dadaan sa gilid-gilid kasi walang traffic. Walang traffic, eh, traffic na eh. So doon tayo dadaan pala sa bypass road mga ka-idol. Ganda naman ang ano niya, may payong pa siya. May bahay pa yung motor niya. Sige, kasya mo yan. Sige. Magagasgas mo lang naman yan eh. <laughs> Magagasgas mo talaga. <laughs> Oy, ay, ay. Oy, ano ba? <laughs> Loko-loko. <laughs> Hindi man lang gumamit ng signal light, doon lang pala siya liliko mismo sa stoplight. Eh, may malaki kayang sasakyan sa ano, sa likod. Lalanganin tuloy si Paps. Yun lang. Alright, shout out sa'yo, Paps. Nagraraning ka pa ha.
Alright. So balik na tayo mga idol, pero doon tayo dadaan sa bypass road. Ayan, so mega mega shoutout pala kay Kuya Jigs TV. Ayan, so i-follow nyo siya mga ka-idol. So wait lang pala mga ka-idol, hihinto pala tayo mga ka-idol. Titingnan ko kung naka-play yung ating video. Baka hindi naka-play. Titingnan natin. So naka-play pa naman mga ka-idol. Alright, let's go. Kala ko hindi kasi naka-play. Ginagawa kasi dito yung ano mga ka-idol, yung daanan, flyover ata to. Flyover ata tawag dyan mga ka-idol. Yung kotse talaga, gumigit-git talaga dito sa akin, no? Oh, sige, mauna ka na nga. Bahala ka sa buhay mo. <laughs> Hindi naman ako nagmamadali eh. Pero mauuna muna ako sa'yo. Ala, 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 mga Grab. Nako, pinahinto na naman ni partner. Let's go na. Ito na ang mga pasaway na jeep mga ka-idol. Okay, so dito tayo dadaan sa Mega Dike mga ka-idol. So medyo ano lang, busy lang yung daan, kunti lang naman mga ka-idol. Let's go! Ay, may Innova! <laughs>